Hi mga kapamilya! Good morning! It's already eleven oh eight and nandito na kami sa Grab. Papunta kaming Green Meadows a-attend ng birthday celebration ng aking magandang ninang, Ninang Irish. Ayun si Bebang. Andun si Kuya sa harap. And may dala kaming donuts and pizza. Malayo-layong biyahe na naman at ilang oras yung biyahe na naman. Umalis na kami ng maaga kasi for sure matatraffic kami. So see you later mga kapamilya.
So, hello kapamilyas! Lakas ng ano. So, kararating lang po namin dito sa Jollibee kung saan gaganapin yung birthday ni Tita Irish. Ayan. Waiting kami dito kasi anong oras pa lang naman? Ah, twelve?
twelve nineteen. nineteen.
twelve nineteen pa lang. Eh, alauna yung start. So, okay.
Pero mga kapamilya, may nagbe-birthday sa taas. Pwede lang kayo maki, ano, maki-birthday doon.
<laughs> Oo nga, para busog na kami mamaya pagka start ng birthday celebration ni Tita Irish. So, maya na lang ulit kapamilyas. Update namin kayo kapag mag-start na yung uh, birthday. So, bye-bye! Pa-order po to muna kami ng fries and sundae.
Yan mga kapamilya, andito na sila, ano. <laughs> Hindi ako makilala eh. Hi, Sky! Hi, La! Mano po? Hi, Sky!
Hi po!
Hi, Nina! Happy birthday!
Hello kapamilyas, mag-start na yung birthday celebration ni Tita Irish. Magpa-prayer leader po pala ay si Dennis.
Kasi daw si Mami yung prayer leader
Oo.
To please stand up for our opening prayer to be led by Ma'am Ate Budan.
Ate Buda!
Let us put ourselves in the presence of the Lord in the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit. For our birthday celebrant, Ninang Irish, may our God bless you today and each day that follows. May He give you a strong and healthy body. May He continue to protect you and your family. May you hear His voice, follow His footsteps, and be comforted by His Spirit. And live in His grace now and forever. Amen.
Thank you. Lahat po ng ating guest ay sumayaw. This time po, tumawag po kayo ng apat na Jolly Adults na magaling sumayaw ng chicken dance.
Madaya ka, ako nag-prayer, ikaw sumayaw sa harap.
Isa lang ng dyan. Okay, yung mga natawag po, dito na po tayo sa harapan. May kalain po tayo dito. Arrange your group according, according to the last digit of your cell phone number, nine to zero, go! Punishment, i-spell niyo ang pangalan ni Ma'am Irish sa pamamagitan ng hit or bat. Kaya, talikod. Talikod. Ako po ang magsasabi, okay. Itaas po natin ang ating mga kamay. Ilagay sa batok. Ayan. Okay, for our first letter, big. Letter I. I. Dapat sabay-sabay tayo dito, ha? Pag hindi sabay-sabay, hindi kayo uulit isa. Okay. Next letter, small. Letter R. Okay, ayan. Next letter, dito kailangan makita yung tuldok. Small. Letter I. Okay. Next, small. Letter S. Okay, next letter. Ibigay niyo na po ang napaka-sexy niyong small. Letter H. Ayan, thank you so much.
Letter P or Papa. Okay. Jollibee says, Bring K. Pa. Powder or ball. Go! Powder or ball, three kids. Three kids or three adults. Okay. Thank you so much. Next.
Tapos na kami sa mga activities. Ito pala yung mga nakuha namin. Ito pa. Nakuha ni Bebang kanina. Kain na kami. And naabot ko na rin yung mga donuts and pizza kay Ninang Irish.
For the vessel, I would like you to meet our celebrant, Ma'am Irish. Ayan. Mami, mami yan ni Ma'am I. Mami yan ni Ma'am Irish. Ayan. Ma'am Irish. Ayan. Okay, Ma'am Irish, dito po tayo sa harapan. Picture taking ako with Best Friends Jollibee. In three, two, one, smile. Okay, wacky pose, wacky pose. In three, two, one. Oh. Okay, Ma'am Irish, bago niyo po i-blow ang inyong birthday candle, wish niyo po muna. Okay, Ma'am Irish, in three, two, one, you may blow your candle. Okay, tayo sa Ma'am Irish. Happy, happy birthday! Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Okay, Western John. Oh, wala nang sound. Wala na tayong sound, Western. Ilang fingers ang meron tayo, ha? One, two, three, four, five, six, seven, eight. Eight lang yan. Eight. Nine and ten. Yung antenna pala.
Ang taray ng first birthday wish, Ma'am Irish, sana manatili pa po kayong maganda at flawless at sexy, katulad ni, katulad ni, katulad ni best friend. Okay, palakpakan naman natin si best friend Jolly for his first birthday. Kasi, wait, hindi, hindi matigas ang ulo ni, ni Daddy eh. Okay, lagot ka dyan, best friend. Ayan. Okay, Daddy ah. Okay. Okay, palakpakan naman natin si best friend Jolly for his first, for his first birthday wish. Okay, Ma'am Irish, sana manatili pa po kayo at tayo lahat ay be happy like our best friend, Jollibee! Thank you muna. Okay, give it to Ma'am Irish. Open mo daw po, ma'am. Ayan. Hawakan mo daw. Oh, ano yan, my friend Jollibee? It's a Jollibee. Ang palakpakan naman natin si best friend Jollibee. Okay, thank you so much, best friend, for the wonderful gift. Yeah, open, open na rin daw po, ma'am. Okay. Ano yan? Walang laman. Meron yan laman. Meron yan. Ah, sige. Kunin mo. Kunin mo. Sige. Sige. Ay! Ah, since mo naman talaga. Ikaw talaga ang kulit. Ang kulit-kulit mo talaga. Okay? It's a Jollibee Love! Okay, hindi naman gift. Bakit may lang? Pati rin naman. Okay, thank you so much.
Hello kapamilya! So yun, kakatapos na ng birthday celebration ni Tita Irish dito sa Jollibee Green Meadows sa ginanap. So ayan, thank you, thank you Tita Irish sa pag-imbita sa amin sa iyong birthday. Ayan.
Thank you, Ninang. Happy birthday ulit.
Bago kami umuwi, dediretso po muna kami sa office ni Dada at may kukunin po. And then, diretso bahay na po kami pagkatapos. Wait nyo na lang po ito. Uh, vlog namin sa aming YouTube channel. So, don't forget to like and subscribe below para po maging updated pa po kayo sa aming YouTube videos. So, smile and stay happy!